Net metering o battery, alin ang mas sulit sa panahon ngayon?
Marami na ngayong solar owners ang nagtatanong, mas okay ba na mag-net metering o maglagay na lang ng battery pack? Sa unang tingin, pareho silang nakakatipid sa kuryente. Pero kung magdidig deeper ka, iba na talaga ang laban sa panahon ngayon. Mas practical na kung meron kang sariling storage ng energy. Noon kasi, uso at practical pa ang net metering system. Kasi sobrang mahal pa ng battery. Ang konsepto kasi ng net metering, kapag may sobra kang solar energy sa araw, ibebenta mo ito sa grid o Meralco. Babayaran ka nila, pero sa halagang six to seven pesos per kilowatt hour lang. Kapag gabi naman at kulang na ang solar mo, bibili ka ulit ng kuryente sa Meralco sa halagang thirteen pesos per kilowatt hour. Ibig sabihin, lugi ka pa ng six pesos sa bawat palitan. Ngayon, sobrang iba na. Napakamura na ng lithium battery at mas reliable na rin ang mga hybrid inverters. Ang kagandahan ng hybrid setup ay kung ano ang inani mong energy sa araw na yon, yun din ang ginagamit mo sa gabi. Walang sayang, walang palitan, at wala kang binabayaran sa Meralco. Mas sulit, mas kontrolado mo, at mas independent ka sa grid. Bukod pa rito, may dagdag kang security sa mga brownout. Dahil kung naka-net metering ka lang at wala kang battery, once na namatay ang grid, wala ka rin connection or patay din ang power mo. Ang hybrid setup, tuloy-tuloy pa rin ang supply dahil may nakaimbak kang energy sa battery. Sa madaling salita, hindi lang ito tungkol sa pagtitipid. Ito ay tungkol din sa control at self-sufficiency. Kaya kung tatanungin ako kung alin ang mas sulit sa panahon ngayon, battery o net metering, ang sagot ko dito, depende sa pangangailangan mo. Pero kung ang habol mo maximum savings, continuous power, at independence mula sa grid, malinaw na hybrid system na may malaking storage capacity ang mas matalinong investment ngayon. Gayunpaman, mainam pa rin kumonsulta sa isang solar engineer o provider para ma-analyze ang load mo at mapili ang setup na bagay sa'yo. Hindi lang basta dapat makatipid ang goal. Dapat isipin natin yung pagkakaroon natin ng control sa ating sariling energy at magkaroon ng independence sa sarili mong kuryente.